Medyo madilim na. Alas nuwebe na ng gabi. Punta natin yung kamag-anak natin sa OSMUN. Dahil malolobat daw, uh, dalawin natin. At uh, magpahiram muna tayo ng power bank para may komunikasyon tayo doon. Ayan, nandito ako ngayon sa City Hall. Ito, dito ako dumaan. Kasi likod lang ako ng City Hall nakatira. Kaya pupuntahan ko saglit lang. Kawawa naman. Eh, sasalinan daw ng dugo. Eh, tatlong bag ang isasalin pero dalawa pa lang yung nakikita. Kaya pupuntahan ko. Uh, ngayon, alas nuwebe. Alas nuwebe na. Ayan. Puntahan muna natin. Si kawawa naman. Ayan. Ayan, punta natin. Nandito na ako ngayon sa harap ng City Hall. O, ayan ang City Hall ng Muntinlupa. Ito, City Hall na ngayon ng Muntinlupa ito. Ayan o. Ayan, City Hall. Ito. Ito tayo. O, ayan, lakay. Aga pa, alas nuwebe pa lang ng gabi. Puntahan natin siya sa OSMUN. Kawawa naman. Ayan lakay, nandito na ako sa OSMUN. Hanapin ko na lang yung kamag-anak ko dito. Na, na nandito sa waiting area. Ayan ang OSMUN. Kasi nandito raw yung pamangkin ko na nasa E R pa. Kaya nandito ako ngayon. Oh. Ayan ang hospital ng Muntinlupa. Nandito na ako. Mabagal lang ako maglakad dahil medyo masakit yung tuhod. O, ayan lakay. Punta tayo sa waiting area banda. Andun yun. Ayan. Ito na yung hospital ng Muntinlupa. O. Pupuntahan natin sa waiting area. Alas nuwebe ng gabi. Nandito raw siya. Titignan natin.
Ay, okay. Dito ka na.
O, ayan lakay. Nandito na tayo. Hanapin lang natin. Sa waiting area daw siya. Ayan. Dito yung waiting area sa likod.
O yan lakay, sige, dito muna ako. Ingat-ingat muna. God bless. O yan lakay, nandito na ako. Ito na yung kamag-anak namin sa La Union. Si Auntie, ang pangalan? Marta. Marta. Ayan. Tapos ito naman si Nanay, taga Tunasan, Muntinlupa. Dito naman yung boyfriend ng pamangkin. Ayan, dito na kami sa OSMUN. Ayan, lakay. Ah, may pasyente kasi kami dito, kaya dumalaw ako. Kasi may nangangailangan ng tulong, kaya dinalaw ko. Kaso hindi ako makapasok dahil nasa E R pa siya. Pag nasa kwarto na lang ulit ako. O ayan, magandang gabi. God bless. Ingat-ingat kayo lagi. O ayan, lakay, yung kamag-anak ko nandito na. O ayan, lakay, good evening. Ayan, galing dito na ako sa OSMUN. Pauwi na ako. Dinalaw ko yung kamag-anak ko rito. Naka-confine ngayon. Nasa E R pa. Sasalinan din ng dugo dahil mababa yung hemoglobin niya. Ayan, oh. Hospital ng Muntinlupa. Pauwi na ako. Ah, kasi malolobat kaya nagdala ako ng power bank. Pinahiram ko. Ayan, maayos naman na siya ngayon. Masaya siya, nakikipagkwentuhan habang inaantay yung isasalin sa kanyang ano, ah, dugo. Meron ng dalawang bag pero kulang pa rin. Meron pang ano, ah, ba, ah, gagawing apat yung isasalin sa kanya. Pero naghahanap pa rin. Maraming akong ano, hiningan ng tulong, mga boss. Ah, ayan lakay, ah, salamat sa lahat ng tumulong sa akin. Lalo-lalo na si ano, Ma'am Jeruby tsaka si ano, Sir Francis na lilapitan ko. Salamat sa inyo, Ma'am, Sir. Ah, kaya hanggang sa muli, salamat. God bless. Ingat kayo lagi. Ay, nandito na ako sa bahay. Galing ako ng OSMUN. Ah, dinalaw ko ang isang kamag-anak. O yan lakay, kararating ko lang dito sa bahay. Malapit lang naman. Ah, so medyo nahirapan ako dahil <laughs> medyo masakit yung paa ko. Sa lahat ng ah, nag-aasikaso sa OSMUN, salamat sa inyo. Sa lahat ng tumulong na nilapitan ko, tumulong. Salamat. Sa huwag kayong magsawang tumulong sa kapwa nating mga Muntinlupeño saka mga kababayan natin. Salamat sa inyong lahat. Papasalamat din ako sa mga ah, mga doktor o mga ano sa OSMUN na tumulong. Salamat, maraming maraming salamat sa inyo. Tsaka yung mga nurse na nag-aasikaso sa aking pamangkin, maraming maraming salamat. Ingat kayo lagi and God bless. Magandang gabi sa inyong lahat. Adjourn.